Nakatagpo nga pala kami ng napakaraming suso ngayong araw dahil nga guys tag-ulan ay dumagsa na naman yung mga ganitong klase ng suso dito sa lugar namin. Kaya samahan nyo guys kami ngayong araw upang pasukin natin ang loob ng lalao at humanap itong mga suso na ganito. So what's up mga kalapadaan lang. So ngayong araw nga guys kahit maulan ay syempre meron na naman tayong adventure dito sa lalao at eto nga guys kasama natin dito yung mga malulupit nating kaibigan. So bali nga kasama natin si Tropang Balong, si Angelo, si Jeric, si Lander at syempre yung kapatid ko guys na babae, yung camera girl natin. So bali nga guys pala ang first target namin ngayong araw dahil nga pala guys maulan ay nagsisilabasan yung mga ganitong klase ng mga suso na kukunin natin ngayong araw. Dahil nga guys medyo malamig din ang panahon ay nagbalot nga pala kami ng mga plastic dyan sa katawan namin. Napakapayak at simpleng pamumuhay nga lang pala guys pag nandito ka sa probinsya tapos meron kang pala isdaan ay paniguradong pag nagutom ka guys o kailangan mo ng pangulam ay pumunta ka lang dito at paniguradong makakakuha ka na kaagad. Syempre ganun talaga guys sa probinsya, dapat masipag ka talaga, hindi, hindi ka mawawala ng ulam pag masipag ka dito. At habang paglalakad nga guys namin sa madulas na pilapil na to at ayan na, nadagasa na nga pala dyan guys yung ating camera girl. Bukod nga pala guys sa madulas yung dadaanan natin ay napakarami rin nga pala guys lamok dito at hindi lang yun guys, maraming talaba, daluro na pwede nating makasugat sa mga paa natin. Hindi rin guys basta maglakad dito sa ganitong klase ng putik. Ito nga pala yung mga putik na parang kumunoy na pag dumakbang ka guys ay lubog ka agad yung paa mo at napakahirap nilang hugutin. Pero gayon pa man eh syempre guys hindi na natin alintana yung ganyang kahirap. Basta makakuha guys tayo ng pwede nating may ulam ngayong araw ay okay na yun at sasabanahin natin lahat ng mga yan. Medyo malamig at malamok nga pala guys itong adventure natin ngayong araw. Pero kahit anong klima pa yan o weather, eh, kailangan pa rin natin yung pagpasalamat kay Lord dahil lahat ng bagay na nangyayari ngayon dito sa mundo at sa buhay natin ay nakaplano ayon sa kanyang gusto. Hindi talaga guys mawawala ng problema sa buhay natin pero kailangan palagi natin galingan at syempre magtiwala tayo sa mga plano ni God. Kalat na ako <laughs> suso! Nagalabasan! Guys, nagalabasan kasi talaga to pag naulan. Kaya itong maulan, kahit medyo malamig, pakakataon natin makakuha ng maraming pang ulam. Siyempre, kailangan natin sipagan doon pa sa loob. Tingnan nyo guys. Ayun o, lapit eh. Tropa natin si Balong nandun oh. Okay, kunin natin lahat yung mga yan. At quality pang ginataan yan guys. Let's go. Dito, ang dami. Tatakbo. <laughs> Maya-maya nga lang guys, makalipas yung mahabang paglalakad natin ay nakarating na tayo dito kung saan sa lugar guys ng mga naglalabasan ng mga suso. At ayan guys, saglit pa lang ay nakarami na kaagad kami at halos mapuno na agad yung mga dala-dala naming mga lagayan. Sa sobrang dami nga guys ng mga suso na nandito na nagtatago sa mga ugat dito ng mga puno o mangroves ay talagang dadamputin mo na lang sila at hindi mo na kailangan mamili. Sa sobrang dikit-dikit nga guys nila ay para silang mga nagbi-meeting o parang may flag ceremony yung mga suso na to. Pero syempre kailangan pa rin nating mag-ingat sa pagdampot ng mga yan kasi guys yung ibang mga suso ay kinakapitan na sila ng mga talaba na pwede makasugat sa ating kamay. Ito nga pala guys mga suso na to ay tinatawag dito sa lugar namin na susong paitan kasi medyo mapait nga pala guys to pag hindi mo pinasuka.
So bali nga guys, ang proseso nito ay patatagabagin mo lang muna siya ng mga tatlong araw bago mo siya, pagkatapos mo siyang kunin, tapos ayun, saka pwede mo na siyang lutuin. At ang pinakamasarap na recipe nga pala guys na ginagawa palagi dito ng mga taga rito sa lugar namin ay ginagataan nga pala nila, tapos nilalahukan guys nila ng gulay na pako. Sa ganong klase guys ng luto ay paniguradong masasarapan ka at mauubos mo yung mga bahaw na nakatira dyan sa bahay nyo. Sa pangunguha nga guys namin dito ng mga suso ay nakadampot pa tayo dito ng isang palaka. Kaso nga lang guys, iisang piraso kaya hindi na lang rin namin kinuha yan. Dahil nga guys sobrang dami kaagad namin nakuha mga suso dito ay nilagay muna namin dito sa may taas na pilapil ng palaisdaan dahil nga pala ay napakahirap na nilang dalhin at sobrang bigat na talaga nila. So bali ilalagay muna namin guys ito dito, tapos manguha pa kami dun sa baba at nandun pa nga guys yung ibang kasamahan natin. Napakabilis nga lang pala guys namin nakarami dito dahil talagang danay-danay lang yung mga suso dito sa paligid. Gaya nga guys dito sa spot na nakunan o nakapuntahan na naman namin, tingnan nyo naman guys, nandun lang sila sa gilid at talagang hele-helera lang sila dyan. So bali magdadampot ka lang dyan guys at ayun, may ulam ka na. Ito yung mga bagay na namimiss mo guys pag nasa pag wala ka sa probinsya at nandun ka guys sa city. Yung mga ganitong klaseng simpleng pamumuhay at payak ay talagang mamimiss mo yung ganito. Sobrang laki guys talaga ng pinagkaiba ng buhay probinsya sa buhay ng nasa city. Kasi sa city guys, bawat galaw mo ay magkakaroon ka ng gastos na pera. Pero dito guys, pagod lang ang puhunan mo ay pwede ka na rin kumita ng pera at yun, hindi lang yun guys, makakadiskarte ka rin ng pagkain. Pero hindi ko sinasabing masama ang buhay sa city at hindi ko rin sinasabing maganda ang buhay sa probinsya. Para sa akin, kung saan mo gusto at kung saan aayon yung buhay mo at kung saan ka masaya, ayun ang pinaka the best. Katulad guys namin ng mga kaibigan ko, sanay kami guys sa buhay probinsya, kaya pag nasa city kami, parang ang pangit guys ng pamumuhay namin doon. Hindi tulad pag nasa probinsya kami guys, nakakagala kami at pwedeng magawa namin yung mga bagay na gusto namin dito. Sa mga punto nga guys na to ay wala pa rin tigil dito yung ulan, pero wala pa rin guys tigil dito yung pangunguha namin ng mga susumpaitan. At pag nandito nga paglagay sa lalao ay meron nga pala guys dalawang klase dito ng mga lamok. Yung lamok guys na normal at yung tinatawag naming mga niknik. Sobrang liliit lang nun guys pero napakasakit nilang mga gat. At ayun, makalipas nga lang guys ang ilang oras na paghahanap at pangunguha natin ng mga suso na nakakalat dito sa paligid ay eto na kaagad guys yung mga nahuli natin. Tingnan nyo guys, grabe, sobrang daming nakuha namin ngayong araw at sobra-sobra talaga ipamigay ito. Kaya siguro guys, lulutuin na lang namin to pagka-uwi namin. Kaya hanggang dito na lang muna guys ang adventure natin.
Halika na, sumama ka sa adventure namin.